Hello, isang magandang umaga mga kagintong palad. Ngayon ay nandito tayo sa ating bukid para mag hand tractor, magkuliglig. So ito na yung dinaanan ng ating uh, hand tractor. Ito, so ta isang ganda-ganda ng kanyang daan dito, no? Talagang swabing-swabe ang ating ginagamit na makina. Ah, ang dalubhasang operator. <laughs> Yan. Ito yung kanyang nadaanan. Ayan. So tamang-tama, no? So malakas yung tubig ngayon. Mataas kasi may bagyo ngayon dito sa Pilipinas sa atin. Ayan. Ayan. So suwabing-suwabe ang kanyang arado. Ayan. Ah, ganda-ganda ng kanyang ah, so mataas yung tubig natin dito kay mula kahapon umulan. May bagyong dumating, bagyong Perde. Ayan. So, masarap mag-araro ngayon kay hindi sumisikat ang araw. O, makulimlim yung panahon. So balak namin kanina ito'y pa rot pa rotor. Pero nung subukan namin yung ating hand tractor, kuliglig, pwede naman, no? So okay naman ang kanyang daan. Tamang-tama ito ma ma-follow up ng bao-bao. Ma mapisa na itong kanyang lupa. So yan lamang po mga kagintong palad. Uh, isang magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa ating munting channel, Gintong Palad Channel. Maraming salamat.